Kim Chiu, nagpapahayag ng pagpapahalaga sa mga tagahanga ng KimPau. Ipinahayag ni Kim Chiu, host ng It's Showtime, ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga tagahanga nila ng kanyang on-screen partner na si Paulo Avelino para sa kanilang walang sawang suporta. Sa kanyang social media, nagbahagi si Kim ng isang video compilation ng mga highlight mula sa ABS-CBN Christmas Special noong ika-10 ng Disyembre. Ang espesyal na ito ng Pasko ay nagmamarka ng pagtatapos ng isang tunay na kamanghamanghang taon, at ang puso ko ay umaapaw sa pasasalamat para sa pagmamahal, pagsisikap, at walang kondisyong suporta na ibinigay ninyo. Hindi sapat ang mga salita upang ipahayag kung gaano ako nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo, sabi ni Kim. Kim ay nagpasalamat din sa enerhiya, pasyon, at dedikasyon ng mga tagahanga, na sinabing, ang enerhiyang dala ninyo, ang pasyon na ipinapakita ninyo, at ang walang katapusang oras na inilalaan ninyo para iparamdam sa akin at kay Pau ang pagmamahal ay hindi napapansin. Lalo pang naantig ang aktres sa mga banner at proyekto ng mga tagahanga na sumuporta sa kanya at kay Paulo sa panahon ng kaganapan. Ang makita ang pangalan ko, Pau at KimPau na nagniningning sa dagat ng mga light stick, Sintra boards, at nakakasilaw na mga LED lights ay isang bagay na hindi ko kailanman malilimutan. Ito ay higit pa sa isang tanawin, ito ay isang damdamin na pumupuno sa aking puso ng labis na kaligayahan at nagpapaalala sa akin kung gaano ako kaswerte na mayroon akong mga kamanghamanghang taga-suporta, patuloy ni Kim. Ipinahayag ni Kim ang kanyang pasasalamat sa kanilang mga tagahanga para sa kanilang lakas, katapatan, at suporta. Ang mga sigaw na naririnig namin tuwing kami ay nagpe-perform ay nagbibigay inspirasyon sa amin na ibigay ang aming pinakamahusay, at ang malaman na nariyan kayo, sumusuporta, at itinataguyod kami ng higit pa sa aming inaasahan, ay napakahalaga sa amin, sabi ni Kim. Sa lahat ng #KimPaus, #Pau, at #Kimmers, salamat sa pagiging ilaw namin, pinagkukunan ng saya, at lakas. Nakikita ka, nararamdaman ka, at labis kang pinahahalagahan. Nagbigay din si Kim ng espesyal na pasasalamat sa kanyang mga tagahanga na patuloy na nagbibigay sa kanya ng maraming sigaw at pagmamahal sa buong kanyang paglalakbay. Hindi niyo kailanman pinapabayaan ang mga inaasahan ko, lagi kayong lumalampas sa inaasahan sa inyong malikhaing pagsisikap at walang tigil na dedikasyon. Napaiyak mo ako ng napakaraming beses ngayong taon, hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa labis na pagkamangha sa iyong pagmamahal at dedikasyon, sabi niya. Kim din ay bumati ng masayang anibersaryo sa KimPau Fan Group, na nagdiwang ng kanilang unang taon.
Sa lahat ng #KimPau Groups, happy first anniversary sa ating lahat, maraming salamat po. Sabi niya, habang papalapit na ang pagtatapos ng taong ito, gusto ko lang ipaalam sa inyo kung gaano kayo kahalaga sa akin. Ginawa ninyong napaka-espesyal ng paglalakbay na ito, at patuloy ninyong pinasisigla ang bawat isa sa atin araw-araw. Isinara ni Kim ang kanyang mensahe na umaasa sa isang kapanapanabik na taon para sa kanya at sa kanyang mga tagahanga sa 2025. Salamat sa iyong enerhiya, oras, sakripisyo, at walang katapusang pagmamahal. Magkasama, nakalikha tayo ng mga alaala na ating pahahalagahan magpakailanman. Inaasahan ko ang mas marami pang mahika na sandali kasama kayong lahat sa darating na taon. 2025, nandito na kami, isinulat niya kasama ang tatlong dilaw na puso na emoji. Inanyayahan din niya ang mga tagahanga na asahan ang pelikula nila ni Paulo na My Love Will Make You Disappear na ipapalabas sa mga sinehan sa ika-12 ng Pebrero. Mabilis na tumugon ang mga tagahanga sa nakakaantig na mensahe ni Kim sa mga komento. Napaka-emosyonal ng caption mo, aming prinsesa Chinita. Sa tingin ko, si Kim lang ang ganito mag-caption na sobrang appreciative sa mga supporters nila ni Pao. Napaka-rare talaga sa celebrity yung ganito mag-caption. Yung caption ng ibang celebrity, social lang walang puso, sabi ng isang tagahanga. Isa pang nagdagdag, Kimi. Nakakaiyak naman. Salamat po ng marami heart, please know that we love you and Pao. Suportado namin kayong dalawa hanggang sa dulo. Sa mas maraming taon kasama kayo KimPau, o mas mabuti pa, sa kailanman kasama kayo, Kimi at Pao. Cheers, cheers!